Sir, good afternoon. Okay.
Good afternoon, sir.
Sir, anong tinitinda niyo rito?
Usually, sir, ang tinitinda natin, sir, is uh, barbecue, sir. Yan, welcome po sa ating tindahan, sir. Uh, barbecue, classic ihaw ihaw dito, sir, sa Zaballero.
Okay. So, sir, saan kayo, paano ito nag-start itong business na ito?
Usually, sir, uh, nag-start kami, sir, parang uh, way back, magwa one year na kami, sir, no? Dito sa business na to, kaya uh, sa ihaw-ihaw natin.
Okay. Mm-hmm.
So, ngayon, sir, um, ang maganda naman dito sa atin, sir, di marami na tayong baga sa mga tao, medyo natutukoy na tayo, sir, no? Tapos, isa sa mga bestseller natin, sir, is uh, usually halos lahat naman pagdating sa bestseller natin, sir. Tapos, barbecue po talaga ang mabenta natin pagdating dito.
Ayan, okay.
Yan. Then, yun nga, sir. So, kami, sir, balikan ko lang. Pagdating kasi dun sa business namin, kung paano kami, sir, nag-start. Um, ano po, um, before, dati po ako nag, ano, nag-work through telco.
Mm.
So, matagal ako, five years ako sa cellphone, telco. Tapos, naisipan namin na mag-business na lang nung wife ko. So, kasi naisip namin na para maiba naman, kumbaga for family naman. So, ngayon, sir, no, nag-start kami nito. Uh, sa una naman talaga, hindi malakas pagdating sa negosyo natin. So, ngayon, uh, after mag-iisang taon, medyo ang maganda naman nito, sir, no? Uh, medyo nakikilala tayo, nagugustuhan ng masa, ng tao, yung lasa ng ating ano, uh, mga iniihaw dito. So, ito po yung bunga.
Mm.
Andito sila ngayon, marami tayong customer.
Okay.
So, welcome po tayo dito kung sakali.
Mm.
Um, location naman natin, sir, no?
Okay.
Nandito tayo, sir, sa Zaballero. Um, ano to, Sampaguita Street, tsaka Hasmin. So, dati siyang uh, uh, City Health, yung pwesto natin, sir. Tapos, ayun, uh, pwedeng pwede kayo pumunta anytime pagdating dito. Ang ano natin, sir, uh, from uh, Monday to Saturday, yung ano natin, yung pwede nating uh, available uh, time dito and day na bumisita.
Ayan.
Uh,
Okay, sige, sir. Thank you, sir. Thank you.
maraming salamat po.
Okay po. So guys, nandito ako ngayon sa Barbecue Classic Ihaw Ihaw. Dito lang yan sa Zaballero Subdivision. Malapit lang ito guys sa dating City Health ng Lucena at ngayon ay P D E A. So guys, ito yung mga in-order ko. Ito yung kanilang barbecue. Tingnan natin guys. Ayan. Okay. So ito yung barbecue. Tapos meron silang skinless longganisa. And then, ito yung isaw. Ito yung balat. Oh. Suabe.
And then, yung kanilang manok. So guys, siguro unahin ko muna itong barbecue. Try natin. Masarap daw ito guys, may suka at yung kanilang sauce. Try natin. Lagyan natin ng konting suka. Oops. Tsaka yung sauce. Okay. So try natin. Tikman natin muna guys yung walang sauce. Masarap guys. Hindi siya maalat. Basta masarap guys. Try nyo na to guys. Punta na kayo dito sa Zaballero Subdivision. So guys, tapos na ako kumain. Pero nag-take out ako para magdala sa bahay. So guys, maraming maraming salamat sa inyong panonood sa aking videos. At guys, don't forget to click and subscribe para updated kayo sa aking mga videos. Hanggang sa muli guys, stay safe and stay healthy.